Po kayo?
Maayo naman, mabuti.
Ano pong pangalan nila?
Michelle.
Saan po kayo sa Pinas?
Ah, sa Quezon City.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Wala pang taon, mga eight months pa lang.
Ano pong work nyo dito?
Kitchen helper.
Bakit Canada po ang pinili nyo?
Ah, mostly ng mga kamag-anak nandito pero hindi technically dito sa Nova Scotia, nasa P E I.
Ah, saan po yon?
Um, part na yun, lagpas na ng New Brunswick, Prince Edward Island.
Ano pong ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada?
Nako, kailangan matibay loob mo dito. Ah, tsaka mahaba yung P C mo kasi it's not that simple. Pagdating mo dito, kailangan kung ano yung sikap mo sa Pilipinas times one hundred, hindi times ten.
Ang huling tanong at ang pampinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? Oo, hindi, at bakit?
Ah, I left my heart in Manila. Nasa Manila kasi mga anak ko eh. Oh, so hindi pa, hindi pa fully. Ah, ano, hopefully, maging masaya.
Yun lang po, maraming salamat. Bye!